Ngayon ko lang napag-alaman na ang ejeas V six Pro natin is pupwede pala ito sa Insta three sixty.
Alright. So, ayan. So, makikita nyo, V six connected na.
Stop recording. Pero always on naman, naka always on siya.
Oh, mga kamotor, mga kagulong, o ano pang tawag sa iyo ng ibang motovlogger dyan. Pero sa akin, syempre, mga kapiga dyan. So, kasi tayo gumagamit ng clutch. Pero, to para sa lahat to. Ha? Ikaw ba? Ikaw ba? Naghahanap ka. Yan, ha? <laughs> To, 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 to. Tip to, tip. Naghahanap ka ba ng ha, intercom na, ha, yan. Intercom sa helmet, sa helmet. Intercom sa helmet na pwede mo, ha? Na pwede mo i-pair sa action cam. Ngayon, ang action cam lang na sasabihin ko is yung ginagamit ko. Pero tingin ko, pwede rin siya sa iba. Although wala tayong action cam na iba at nag-iisa lang naman ang action cam natin, ito lang ang sasabihin ko. Ha? Yung pwedeng i-pair dito sa Insta three sixty X two mo. Kung may Insta three sixty X two ka, nabubulol pa ako. Ito, video na to is pwede sa'yo. Okay? Ano ba to? Ang sina- ano bang sinasabi ko? Ha? Ano ba? Ayaw ko pa sabihin. Tagal. So, kung naghahanap ka ng mura at uh, quality at maganda ang sound quality, mahaba ang battery life, yan, pwedeng i-connecta sa anim, ha? Anim na intercom. Yan, so six person na intercom na po pwedeng gamitin. So, ito na ang hinahanap mo. Wala tayong bayad dito, ha. Ah, sinishare ko lang to, intercom na to, kasi uh, baka pareho tayo. Katulad kita na naghanap lang ng ano, ng budget friendly na gadget na po pwede nating ipangsimula sa motovlogging. So ito, mura lang tong ejeas na to. So type nyo lang sa Lazada, ah, Lazada, sa Shopee or Lazada, ha, type nyo lang ejeas V six Pro. Yon. So yun ang gamit ko na intercom. So nasan ba? Nagloloko ba ako? Nagbibiro ba ako? Hindi, ito, ito, ito. Ito, nandito siya sa ating, yan, spider. Although dalawa sila, ito na napapakita ko. So, nandito siya sa ating spider core. Sila Swiss. <laughs> Ito, spider core kasi natin na to. Ang lakas ng lawiswis nito. Ha? Ang lakas ng lawiswis ng hangin kapag mabilis ka. So, ito na siya.
Ayan, oh, ayan, nakakabit. So, gusto mong malaman kung paano nga ba ito pinipair at ano ba ang sound quality nito? Ito, tapusin mo ang buong video. Ngayon, baka po pwede <laughs> ma-subscribe na. Gaya-gaya na. It's up to you kung magsusubscribe ka sa akin, ipapalo mo ako sa Facebook, okay lang. Pero ito, para sa ito, para sa atin tong mga rider na naghahanap ng mura na, yun na nga, intercom. So, tara, panoorin nyo na ang aking video. Hmm. Eh? Replay pa. Hindi ko na pindot. Ano ba yan? Para sa mabilis na pagko-connect, basahin nyo na lang agad itong manual kung sakali makabili na kayo. Pero kung wala pa, ito, basahin nyo muna. Yan. Pause nyo na lang kung sakaling hindi nyo mabasa agad. Next page. So, andyan yung kung paano to connect. Yan. Basahin nyo lang yung number two. Yan. Yan lang. Although, sige, pakita na natin lahat. Ayun. Yan. Yan. Ayan siya. I-post nyo na lang para basahin nyo lahat. Then, meron pa ba? Yan. So, hanggang dito lang yan. Post and read na lang ha. I-post nyo na lang para mas mapabilis yung video natin. <laughs> Alright. So, wala nang kasunod yan. Last page na yan. Ibang salita na yung susunod. So, tara! Watch nyo na yung video ko and tapusin hanggang huli. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking video, eh baka naman. Follow mo na rin sakali. Okay? Alright? Let's go! Let's go!
Good morning guys. Ayan. So, bagong ano na naman, bagong update, update. So matagal na natin tong ginagamit sa katong Insta three sixty. Tapos matagal na rin tayo naghahanap ng microphone para sa ating Insta three sixty. Kung ano-ano na iniisip natin, kung ano-ano na mga pinaplano natin bilhin, yung pala, eh meron na tayo. Itong ejeas V six Pro is pwede naman palang i-connect sa Insta three sixty natin. So, yan. Napanood ko lang yan. Katulad sinabi ko, ah, napanood lang natin yan din sa YouTube. Although, bago ko siya malaman, nan, naghahanap kasi ako kanina. So, tinignan ko kung paano i-connect yung X Y Pro ng Freedconn dito sa Insta. So, doon ko napag-alaman na ang pipindutin mo pala dito sa Insta three sixty is yung icon ng AirPod.
So, yun pala, ganun lang pala. So, tinry ko tong ejeas natin dito sa Insta three sixty. So, medyo ano, na-confuse ako. Medyo nagduda pa ako. Pero sinubukan natin. Kasi nga, yun lang ang nakikita natin kadalasan sa YouTube. Yung pala, pwede to. So, kasi yung mga nagtitrending syempre, kadalasan yung, yung mga binavlog ng mga sikat nating motovlogger. So, ito, paano ba? Okay? On muna natin tong ejeas. Yan. Press ng five seconds. Iilaw yan. Yan. So, nakita nyo, nagbi-blink na siya. Then, buksan natin ngayon tong Insta three sixty. Yan. Binuksan na natin. And then, yan o. So, makikita nyo. Scroll lang natin yung arrow down sa taas. Lalabas na to. Yan. So, kikita ba sa video? Parang hindi ah. So, and then, scroll lang natin. Hanapin natin yung icon na AirPod. Ito. Yan. So, nakikita nyo, no device pa. So, ang gagawin natin dito sa ejeas natin, pipindutin natin yung phone button ng five seconds din. Hanggang, tignan nyo lang kung mag, yan, magbiblink na siya ng red and blue. Ngayon, hinahanap na siya ngayon ng ating Insta three sixty. So, medyo matagal lang talaga. Onting ano lang, onting pasensya lang. Kasi kanina, ako din ang tagal. Nakailang ulit ako. Yan. Mamaya makikita nyo yung kinuha nating, yan na, wala pa din. So, no device pa. Pindutin natin para maghanap. So, hindi pa rin sila nag-prepare. Medyo matagal lang talaga ito mga boss. Yan ang katotohanan dyan. Hindi ko lang alam kung doon sa mga Freedconn eh mabilis. Siyempre. Yan. Pero although nakapag-connect tayo kanina. Yan. So, medyo matagal lang. Medyo mag-ano kayo, mag, magdududa kayo, magdadalawang isip kayo. <laughs> Kung kaya ba talaga o hindi. Yan. Yan, hintayin lang natin. Ay, nako. So, ang gagawin ko siguro, dahil nga ang hirap, ipa-factory data reset ko uli. So, paano ba mag-factory data reset? So, press lang yung B, saka yung, ano, B, saka yung, yan o, telephone button. Yung green button na yan na telephone. So, tara, pindutin ko muna ha. Yan, so pipindutin na natin siya.
Ayan. So, nag-factory data reset na yan. And then, ulitin lang natin uli yung para sa Bluetooth connection natin. Ito. one, two, three, four, five. Hintayin natin uli hanggang maging red and, ayan, red and blinking red and blue. So, wala pa rin. Nahirapan talaga ako mag-connect nito kanina pa. So, ayan. Medyo mahirap lang talaga. Hehe. So, ayan. Kino-connect na natin ang ating ejeas V six Pro kasi pwede nga, guys, pwede nga dito sa ating Insta three sixty. Kaya lang, onting-onting pasensya lang kasi matagal siyang mag mag-pair. Nakailang ulit na ako. Although kanina nakapag-pair na tayo. So, ayan o. Hindi lang natin alam kung bakit ganon. Tingnan natin. Wala pa rin, di pa rin lumalabas yung V six. Yan, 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 yan. Mahirap lang talaga. So, patayin ko ulit to. Patayin natin ulit. Patayin ko to. Okay. Buksan muna natin to. one, two, three, four, five. Yan. So, nagbiblink na siya ng blue. So, ito naman ang bubuksan natin. Hindi, buksan na rin pala natin yung Bluetooth nito. one, two, three, four, five. Hintayin natin mag red and blue. Yun na mabilis. Blinking red and blue. Then, buksan na natin itong ating Insta three sixty. Yan. Then, scroll down lang natin yung arrow na may arrow down. So, makita nyo sa ibabaw ng ating Insta three sixty. At uh, yun ang lalabas. Hanapin natin ng AirPod button. Yan. So, yan. Nagsisi, uh, nag-ano na siya. Nag-search na siya. So, hintayin lang natin. Ayun, lumabas na yung V six. Hola, ganun lang ang gagawin, V six. Pindot. And then, AirPods connected. So, ayun, connected na siya. So, makikita nyo, makikita nyo guys. Ayan. So, makikita nyo, V six connected na. Ayan. Connected na siya. Then, ayan.
Uy, where are you? So makikita nyo siya doon, yung icon. Madadagdagan yung icon nyo. Ito na, ayan o. Ayun o, nakita nyo yung AirPod icon. Yun. So ibig sabihin connected na tayo. So yun, alam nyo na na talagang pwede siya na may connect. Then so, mamaya, pagkatapos dito, hindi, ngayon na pala. Ay, connect na natin siya sa camera. Pakinggan naman natin ngayon kung ano ang sound quality niya kapag nakasakay tayo sa motor. Alright? In one, two, three, four, five. Let's go! Alright guys, so sound quality check na tayo dito sa ating ejeas V six Pro na kinonect natin dito sa ating Insta three sixty. Then ito na yung mga kinuhanan nating video. So <laughs> may extra doon, no? Pero ito muna ang kunan natin, ha. Uh, pakinggan nyo. Yan. So naka Bluetooth speaker tayo. Yan. Gamit ang ating uh, speaker. So maririnig nyo.
So, yan. Kung naririnig nyo ako, pupunta muna ako dito sa harap.
Buong buo ba guys? Maganda, maganda.
Yan, uh, kumukuha ng video yan.
Ang ganda ng sound quality. Oh, ayun oh, lumayo ako dun oh.
Lalabas sana tayo, kaya lang umuulan.
Oh, lumayo ako.
And susubukan natin kung nakakapag-save talaga ng audio itong V six Pro uh, dito sa ating Insta three sixty.
Oh, yun. Oh, yun oh. Ayan, naglalakad ako dyan guys.
Ayan.
Ayan oh. Ang ganda ng tunog oh.
So, yan. Na, dito nyo, nagre-record siya.
So, maganda ang sound quality.
Subukan natin mag-voice command.
Oh.
Stop recording.
Ah, ayan, nag-stop na siya. So, hanap pa tayo, yung nakasakay tayo sa motor. Oh.
So,
Hintayin natin ha. So, nasa na ba yung nakasakay tayo sa motor? Ah, ito, seven minutes. Yan. So, ito.
so nagre-record na siya.
Yan, guys. So, napansin nyo, uh, with using our Bluetooth speaker, mas maganda talaga.
Lalabas tayo, titignan natin kung ano ang sound quality niya.
Mas okay yan kaysa sa speaker ng ano natin, ng cellphone. So, kung gusto nyo pakinggan, yan, gamitan nyo ng,
Alam nyo ba? <laughs> Alam nyo ba, ano nakaraan pa ako nag-iisip, naghahanap, at matagal-tagal na rin akong nag-iipon
yun lang, medyo malakas ang boses ko. Ayan.
para makabili ng intercom. So, itong ejeas natin na to, matagal na to sa atin.
Ayan.
Pero mas nauna tong Insta three sixty natin. Ngayon ko lang napag-alaman na ang ejeas V six Pro natin is pupwede pala ito sa Insta three sixty.
Alright.
<laughs> Diba? How weird. Ay, hindi, how weird. How tanga. <laughs> So, matagal-tagal na. Nasa atin to. Ilang beses ko nang ginagamit to. Ilang beses na ako nagda-ride gamit yung Insta ko. Saka yung V six Pro na to. So, subukan natin umikot. Yan. Ang gamit kong helmet is itong ano, itong core natin. So, alam ko malakas ang wind noise nito. Hindi ko lang alam kung sakaling bilisan natin yung takbo is makuha niya rin. <laughs> Kuya Bong, shout out! So, ayan. Ikot tayo. Ayoko sana ilabas yung motor ko kasi basa. So, ayan. Kung naririnig nyo ako, pupunta muna ako dito sa harap. Yan. Uh, kumukuha ng video yan. Lalabas sana tayo, kaya lang umuulan. And susubukan natin kung nakakapag-save talaga ng audio itong V six Pro uh, dito sa ating Insta three sixty. Ayan. So, ayan. Na, kita nyo, nagre-record siya. Subukan nating mag-voice command. Stop record. Ayan, so nagre-record na siya. Lalabas tayo, titignan natin kung ano ang sound quality niya. Alam nyo ba? <laughs> Alam nyo ba ano nakaraan pa ako nag-iisip, naghahanap, at matagal-tagal na rin akong nag-iipon para makabili ng intercom. So, itong ejeas natin na to, matagal na to sa atin. Pero mas nauna tong Insta three sixty natin. Ngayon ko lang napag-alaman na ang ejeas V six Pro natin is pupwede pala ito sa Insta three sixty. <laughs> Di ba? How weird. Ay hindi, how weird. How tanga. <laughs> So, matagal-tagal na. Nasa atin to. Ilang beses ko nang ginagamit to. Ilang beses na ako nagda-ride gamit yung Insta ko. Saka yung V six Pro na to. So, subukan natin umikot. Ayan. Ang gamit kong helmet is itong ano, itong core natin. So, alam ko malakas ang wind noise nito. Hindi ko lang alam kung sakaling bilisan natin yung takbo is makuha niya rin.
<laughs> Kuya Bong, shout out. So ayan, ikot tayo. Ayoko sana ilabas yung motor ko kasi basa. <laughs> Maghuhugas na naman tayo, pero dahil nga masaya tayo ngayon kasi nga panibagong kaalaman na naman to, panibagong ano, panibagong tuklas. At salamat sa mga YouTubers natin dyan dahil sa kanila eh nakakakuha tayo ng tamang impormasyon. Although kanina uh, nahihirapan akong mag ano, nahihirapan akong mag-connect dito sa Insta three sixty natin. Nakailang beses ako ulit. Ngayon, if ever na ma-encounter nyo tong problema na to, i-try nyo lang na i-ano, i tawag dito, factory setting, uh, ano, parang parang factory reset, ganon. Nandun, nandun. Ituturo ko mamaya sa susunod na video. So ngayon, tetestingin lang, iikot lang tayo sandali. Tignan natin kung ano ang kalalabasan ng audio output natin. Yan, uh, magsi-shoutout na rin ako. Uh, papansin nyo itong suit ko. Yan, yung t-shirt. So, shoutout sa eighteen hundred Tattoo. Uh, dyan ako nagpapatato. <laughs> Yan o. So, twice na ako nagpatato dyan. Napaka-legit saka napakaganda ng tato. Hindi kumukupas. Papakita ko na rin sa inyo yung picture mamaya. So, balik tayo dito sa ating Insta three sixty na X two. Connected yung ating V six Pro. Yan, sinusubukan natin siya. Yan, so tinry natin din yung voice command. Nung una, nahirapan ako. <laughs> Alam niyo kung bakit? Kasi nahugot na naman yung attachment, attachment, yung plug ng ano natin, ng V six Pro sa loob. Yung mouthpiece natin, natanggal yung pagkaka-plug niya. Kaya sabi ko, bakit hindi umano yung voice command? Nangyari na rin sa akin to nung nag-ride kami sa Dagupan nung aking tropa. <laughs> Yun pala, naalis lang yung mic, kaya pala hindi ako makapag ano sa kanya. Makapag bato ng message. After nun, okay na lahat. Although, ang problema nga lang, sobrang lakas ng lawiswis nitong helmet na to. Pag uh, nasa high speed na kami, hindi ko na siya marinig. Mga takbong sixty lang, yun, sa helmet ko. Although, ito, oh, meron itong mga dada, no? Oh, kaway-kaway dito. Paunahin natin. Oh.
Yan. Ay, ayaw mag-overtake. Siya shoutout ko sana. So hindi ko alam kung ano. Nasa likod, dun lumigo. Sayang, naka-classic, naka eight bar. So yun na nga. Ah, sa akin pagsasalita ngayon, doon natin malalaman. <laughs> Bigla namang hinto, grabe. Yan. So, tuklas natin. Bagong tuklas to. So, <laughs> natutuwa ako. Natutuwa talaga ako. I'm so very happy. Ha? Ulit, thank you again doon sa ano, doon sa nag-post sa YouTube. Although, kaya ko din nalaman to is, nung una kasi, ah, hinahanap ko yung Bluetooth icon dito sa Insta three sixty para sa audio, sa mga gantong connection. Yun pala, ang pipindutin mo, yung icon ng AirPods. <laughs> Yun pala yun. <laughs> Yeah? <laughs> Ang tagal. And, so, nanonood ako kanina. Ah, pero ang pinapanood kong video is how to connect, ah, K one, K Y Pro ng Freedconn saka yung R one Pro. So, tinignan ko yung ano nila, tinignan ko yung sequence kung paano nila kino-connect. So, yun nga, nung nakita ko, nung pinindot na nila sa Insta three sixty, hindi pala Bluetooth icon ang pinipindot. Yun na nga, ang pinipindot, ang pinindot nila is yung AirPods. So, nakita ko. Yun, <laughs> naisipan ko, subukan ko nga yung V six. Pero bago ko subukan sa V six, nag-search muna ako kung meron. Kung meron ba na V six Pro na nag-connect sa Insta. At ayun na nga. So nakita ko nga, uh, ayun na, uh, may nag-post na vlog. Ayun. Nakuha natin. Same na same, V six Pro, ejeas, ayan nga. At ito Insta three sixty X two. So ngayon, bibilisan ko na. So, pinaparinig ko yung lawiswis. Titignan natin kung ano yung lawis. Oh, may sumemplang. Wala akong dalang first aid kit. Although nak-, nakatayo na. Madulas kasi. Ah, kasi bike lane kasi nilagay ng pintura. So pagkabago ka dito at hindi mo pa na nakikita, paliko, sisemplang ka talaga. Yan. So tignan natin. Patakbo ko na mabilis. Yung! Uh, titignan natin kung may lawiswis mamaya. <laughs> Tumakbo tayo ng ninety doon. Yun, so siguro pwede na tayong bumalik. And then, siguro, stop ko na rin tong video. O, isa pa. Yan. So, ito-try natin ha. Ito-try ko yung voice command kung mamamatay dito. Stop na.
So ayun, ah, kanina nag-voice command ako ng start recording. Ah, nag, ah, ano, yung stop recording. Ay, mama, baka mamatay. Na nag, nag ano, voice command ako na mag-stop yung ano, ah, pagre-record, eh namatay. Ngayon naman, nung nag-voice command ako na start yung ano, yung recording, yun nga, ayaw. <laughs> Yun lang, ah, yun lang. Pwede, although pwede naman pindutin, di ba? Pwede naman pindutin uli. Dito na lang sa button sa Insta, Insta. So, wag na lang papatayin yung camera. Yan. So, siguro kailangan natin i-set yung screen natin na hindi nag-automatic na namamatay. Ang kapalit noon is mas lalakas siya sa baterya. Mas madaling maubos. Kaya siguro mas magandang gamitin to kapag uh, magbibideo ka na. Doon ka na sa pinaka ano talaga, pinaka, pinaka highlights. Yan, doon ka na mag-record ng ano, ng audio. Yon, yon. Uh, about pala sa screen off, ay hindi na pala kailangan <laughs> i-set. Kasi uh, hindi naman mamamatay yung power. Hindi naman pala mamamatay yung power kahit mag-screen off siya. Kasi nakakabit siya sa sa Insta natin. So mapapansin nyo, naka-blue lang siya, naka-blue light. Pagka hindi siya naka ano, nagre-record. So okay lang pala, okay lang na wag na i-set. Okay na yung screen off, pwede. Pero always on naman, naka always on siya. Yun lang. So pabalik na tayo. <laughs> Natalsikan tuloy ng putik tong ating motor. Lilinisan ko na lang mamaya. Uh, na ano kasi ko, na uh, excite ako, kaya kahit medyo maambon, eh lumabas na tayo. So unahan ko na to. Yun. What's up, what's up? Kaliwa na tayo. Ang bilis na mag eighteen itong motor natin. <laughs> Lalo na siguro yung mga Ninja four hundred, ano? <laughs> Tayo kasi bumibilis kapag ka, ano na eh. Kapag, tawag doon, tresera lang. Pero sa primera, segunda, mabagal. Hanggang twenty lang tayo dun. Ayan. So, we're getting home na. And I will stop the recording na. Stop recording!
Stop. <laughs> So mga kaibigan, yun na nga, uh, legit, legit na makikita nyo no? Yung ating uh, ejeas V six Pro is compatible sa ating yan, Insta three sixty. Yan.
And this is it, Pansit. I hope na nakatulong sa inyo ang video na to at ang gadget na to ay sana mapunta rin sa inyo. So I hope na in the end of this video, uh, kahit papano nakakuha kayo ng maraming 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 idea. And syempre, pagdating ng panahon, tingin ko baka ikaw ay meron na rin yan. So enjoy mo lang ang paggawa ng iyong video, enjoy mo ang pagkuha ng mga alaala mo sa ride upang sa ganon may babalik-balikan ka. And if you are interested on my diary, ang mga ride ko ay pinopost ko sa YouTube channel at minsan sa F B page ko, uh, sa mga Reels. Tama. So andun, if you want short video sa Reels, if you long, if you want to watch long video, kompletong ride to sa YouTube channel ng Mister TOuRERO. See you guys sa mga ride. See you sa daan and shop. Ride out.